Tara at magtrabaho muna tayo. Sasabak na naman ako sa maghapong pagtatrabaho. Pagkatapos ko magtrabaho sa maghapon, heto na naman ako at nag-iisip ng ulam. Ano ba ang masarap na ulam ngayon? Nakakaloka. <laughs> At ito nga ang naisip kong ulamin ko mamaya. Para makakain din si Maron ng masarap na sauce. Ganitong ulam lang naman ang mga gusto ni Maron. At uumpisahan ko na nga magluto at igagayak ang mga sangkap. Ano ba itong iluluto ko? Hulaan nyo na lang. <laughs> Kakaloka. Meron pa nga akong ulam sa rep, kaya lang sa isang araw na lang. <laughs> Kakaloka, paulit-ulit ang ulam. At henat, inihahanda ko na ang mga sangkap. Magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong babasbasan ng ating Panginoong Diyos. At lagi tayong humingi ng tawad sa Kanya. Kasi araw-araw tayo nagkakasala, aminin nyo. <laughs> Walang taong perpekto, lahat tayo ay makasalanan. At lagi tayong gumawa ng mabuti, lalong-lalo na sa ating kapwa. At syempre, patawarin natin ang ating mga kaaway. Deadmahin na lang natin sila. Ang Panginoong Diyos na ang bahala sa kanila. Nakakaloka, may pinaghugutan yata ako. <laughs> At syempre, napakahirap mawala sa atin yon, lalo na pagka nagkasala sila sa atin. Tapos bigla mong maaalala, sumasama ang loob mo. <laughs> Kakaloka. Tapos wala pang karma sa kanila, nakakaloka. <laughs> May araw din sila. Charot. <laughs> Ang bakla, may sama na loob, nakakaloka. <laughs> So ayan na nga at nagigisa na ako. <laughs> Kakaloka. Hindi na nasabi yung ginagawa niya. <laughs> Tawa ako ng tawa. At ayan na nga at nilalagay ko na ang oyster sauce at ang Knorr seasoning. <laughs> Siyempre, kailangan natin imekos-mekos para sumarap. Diba? Nako, baka hindi masarap to kasi masama ang loob na nagluluto. <laughs> Kakaloka. So ayan nga't luto na. At kagabi nga sabi sa akin ni Maron, torta nga daw ang kanyang gustong ulam mamaya. Ang tortang talong. So hayan at luto na ang kanyang ulam. So ayan nga, nandito na ang anak ko at kararating lang niya. In-enjoy niya ang kanyang bakasyon.